Hello, good morning sa inyo lahat. Ayan, kukuha muna kami ng eggs.
Sana, ano matigo mo?
Dami nilang eggs dito. Ayan o, kayo na lang magsasawa. Ayan, mga ka-business, ang dami nilang eggs. So, tingnan nyo. Dito lang yan sa Pampanga. Dito ko kinukuha. So, update ko kayo sa price ko bukas na lang kasi medyo pagod tayo ngayon. Kaya bukas ko na lang kayo update sa price ng eggs natin sa Pampanga. So, ayan. Konti lang yung nabili ko. Siguro mga 6 case. So, ang dami kong binayaran. So, tumaas na naman yung eggs natin. And ayan, tatalian na lang namin. And pauwi na rin kami. Inayos lang namin yung tali para hindi siya malaglag. And syempre, nagugutom na kami. Kaya kakain muna kami dito. Ayan, lugaw. Lugaw yung kinain ko. And pares naman sa anak ko. So, ayan guys, bye-bye na muna mga ka-business. Don't forget to subscribe to my channel and para updated kayo sa mga prices natin sa Pampanga. Bye!